Lang. Ayan, good evening. Good evening sa lahat ng mga Pilipino, mga Pilipina, at sa lahat ng nandito sa Pilipinas, no? Ipaparating ko lang sa lahat na kung bakit tayo naghihirap ng husto ngayon ang mga mamamayan. Unang-una siguro sa pagtaas ng bigas. Hindi natin makontrol kasi sa akala ko nung nakaraang nagmensahe ako nung unang pagtaas ng bigas ay ako'y nag-message na sana huwag nilang ituloy-tuloy ang pagtaas ng bigas kasi sobrang taas na. Sa ngayon may 62, 65, 70 na ang bigas. Kaya sana makarating sa ating pamahalaan, sa ating gobyerno or sino may hawak niyan sa kontrol ng ating pagtaas ng mga pangunahing bilihin, na sana pigilan nila ang pagtaas, i-control nila ang ating mga pangunahing bilihin. Kasi ang hirap, lalong-lalo na sa mga mahihirap tulad namin, hindi namin ma-afford ang ganung mga kamahalang presyo ng mga pangunahing bilihin. Kaya sana makarating at maunawaan tayo ng ating pamahalaan na kahit papaano bigyan nila tayo ng pansin yung mga mahihirap na tulad ko. Na bigyan nila ng pansin ang pagbaba ng mga pangunahing bilihin. Yun lang po ang tangi naming hiling kung sino man yung mga taong may karapatang sumugpo at magpababa sa mga presyo ng ating mga pangunahing bilihin. Dahil kami mga mamamayan ay kami nag-udyok, kami lahat ang nagbigay na inspirasyon sa inyo kung bakit kayo nandyan, kung bakit nakapwesto kayo at kung bakit kayo nandyan, kung bakit kayo ay isang makapangyarihan sa ating bansa dahil sa amin. Kaya sana naman bigyan nyo kami ng pansin. Hindi masama, dito sa aking YouTube channel, humihingi lang po ako ng konting kaunawaan, liwanag, kung bakit tayo nagkaganito sa ating bansa na sobrang mahal ang bilihin, lalong-lalo na sa bigas, gas, LPG, gasolina, mantika, asukal, lahat nagtaasan. Kung pwede lang naman, bigyan nyo kami ng pansin ang mga mahihirap, na sana naman maipababa ninyo ang lahat ng mga presyo ng mga pangunahing bilihin. Unang-una yung bigas. Nung araw, nakakabili kami ng 25 per kilo, 30, 38, 40, magandang klaseng bigas. Ngayon, wala na po kami mabibiling ganon. 48 ang pinakamababa, may 46, yung NFA. Yung medyo okay at magandang klaseng bigas ay 60 pataas na. Kaya sana naman, Kung sino man sila, di ko na lang babanggitin ang mga pangalan. Kung makarating, pakishare na lang yung aking mensahe sa aking YouTube channel, paki-like at i-share nyo na lang at subscribe nyo na rin ang aking YouTube channel, Bebeth Gabasa, para malaman ng lahat kung bakit tayo nagkaganito, naghihirap ng husto, lalong-lalo na doon sa mga naghanap buhay na minimum, minimum lang ang kanilang capacity. Lalong-lalo na doon sa pumapasok, napakalayo, transportation, pagkain, snacks, lahat andun kukunin doon sa sweldo na minimum lang, diba? Magkano na lang ang matitira, nangungupahan ka pa, may ilaw, may tubig, may anak ka pa, may pinag-aral ka pa, diba? Ang hirap. Hindi natin lahat maokupado ang ating pangangailangan dahil sa sobrang baba ng ating sweldo at napakataas na ang mga bilihin natin, kaya hindi equal ang kinikita natin doon sa ating kinikita. Kaya tayo ay minsan hindi na natin kayang bumili ng sarili nating mga pangailangan. Minsan yung mga anak natin napapabayaan, hindi natin maibigay yung kanilang mga kailangan. 10 minutes. Hindi natin maibalik, maibigay ang kanilang gusto. Nung araw may nagja-Jollibee pa tayo, ngayon hindi na natin kayang mag-Jollibee kasi ang kanin sa Jollibee is 25 pesos. Diba? Kaya please naman sa mga taong may karapatan na sumugpo sa lahat ng pagtaas ng pangunahing bilihin, aksyonan nyo na. Dahil ako isang YouTuber, gusto ko rin na ang lahat ng mga mahihirap sa ating bansa ay makakaraos at makaka-afford doon sa kanilang pangangailangan. Lalong-lalo na doon sa mga nangangalakal. Example ko lang sa lahat, yung mga nangangalakal na namumulot lang ng mga basura, mga plastic, kung anumang mga bagay na tinatapon na, sila'y namumulot at ibinibenta. Magkano lang ang kinikita? Ako, mayroon akong kapatid na ganun. Kaya sana naman, maawa naman po kayo. Yung aking kapatid ay mayroon siyang pamilya, nagkaroon din siya ng 4 na anak, at nagkaroon siya ng isang asawang teacher, at saka may anak din siyang teacher, may anak din siya nasa ibang bansa, pero hindi pa rin sapat. Siya naman kasi, isang PWD na, kaya hindi na siya tinanggap ng kanyang pamilya, pangit na yung pagtrato sa kanya, kaya nangangalakal na lang siya. Alam niyo guys, sana makarating po ito sa pinakataas. Yung kapatid ko, almost nasa 60 years old na sa ngayon.
Namumulot lang siya ng mga basura kahit anong sabi ko sa kanya, huwag kang mamulot ng basura, nakakaawa ka. Andito ako, bigyan kita ng araw-araw ng pangailangan mo kahit sigarilyo, kung ano man kasi nanigarilyo po siya, pagkain, andito lang po sa akin, sagot ko na po yun. Bahay, ilaw, tubig, sagot na po yun. Pero hindi pa rin sapat siguro sa kanya yung ibinibigay ko sa kanya, kaya siya po ay nangangalakal. Alam nyo guys, napakahirap. Sa loob ng 3 araw ang kanyang kinikita, wala pa 100 pesos. Kasi paano kung siya ay hindi ko siya nililibre sa pagkain? Saan siya kukuha ng ganon? Pambili ng bigas, pambili ng kung ano-anong mga bagay. Di ba nakakaawa? Siyempre nagugutuman ang tao. Yun lang po yung aking nakikita sa mga taong wala namang pinag-aralan, nangangalakal lang, nagle-laborer lang, at nangangatulong lang, sobrang hirap. Kaya sana naman kung sino yung may hawak o may karapatan, pakisuyo, nakikiusap po ako. Kaya huwag niyo kong kalimutan, hanggang dito na lang. Ako si Bebeth Gabasa, paki-like, share, and subscribe ng aking YouTube channel. Thank you very much and good evening.